May dalawang klase ng biguan sa mundo. Yung mga sumusuko sa laban at yung mga pinipilit ng ibang tao na isipin nilang talunan sila. Sa loob ng maraming taon, ipinaramdam sa akin ng mga biyenan ko na kabilang ako sa pangalawang klase. At sa mismong 7th kaarawan ng anak ko, sa harap ng lahat ng kanilang importanteng bisita, binitawan ng biyenan kong si Corazon ang mga salitang matagal nang nakakulong sa isip niya. "Sayang ang ganda mo, iha," sabi niya, sapat ang lakas para marinig ng lahat habang hawak ko ang kutsilyo ng cake. "Sana man lang may narating ka sa buhay para hindi ka lang palamuti dito sa bahay." Isang malaking biguan. Naramdaman ko ang paghinto ng mundo ko. Ang mga pekeng ngiti, ang mga bulungan, ang bigat ng tingin ng lahat. Ito na ang katapusan, naisip ko. Pero ang hindi nila alam, sa pagtawag nila sa akin na biguan, sinindihan lang nila ang mitsa ng isang bomba na sasabog sa mismong pagmumukha nila. Dahil may isang bisita na malapit nang dumating, isang multo mula sa aking nakaraan na magpapaalala sa kanilang lahat kung ano ang tunay na kahulugan ng kapangyarihan. Ako si Clara. Para sa mga nakakakilala sa akin ngayon, ako ang asawa ni Marco, ang ina ni Leo. Isang babaeng biniyayaan ng itsura na madalas pag-usapan, pero sa tingin ng marami, lalo na ng pamilya ng asawa ko, dito na nagtatapos ang kwento ko. Isang magandang mukha na nakatira sa isang simpleng bahay. Pero may buhay ako bago ito. Bago ako naging si Mrs. Lang, ako ay si Clara, isa sa mga kinikilalang up-and-coming strategists sa isang malaking IT firm. Ang hawak ko ay hindi manika o sandok, kundi ang reputasyon ng malalaking kumpanya. Ako ang utak sa likod ng isang napakatagumpay na product launch ng isang tech giant na hanggang ngayon ay ginagamit pa rin. Sanay akong makipagdebate sa mga CEO at magpresenta sa harap ng board of directors. Ang mundo ko ay umiikot sa deadlines, data at matatalas na isipan. Doon, napapaligiran ako ng mga taong katulad ko, ambisyoso at nangangarap. Ang pinakamalapit sa akin ay si Miguel. Si Miggy. Pareho kaming scholar, parehong galing sa simpleng pamilya. Habang ako ay abala sa mundo ng korporasyon, siya naman ay pumasok sa Philippine Military Academy. Naalala ko pa noong huling proyekto namin sa kolehiyo. Isang case study na halos isuko na niya dahil sa family emergency. Ako ang gumawa ng paraan. Ako ang nag-research magdamag at binuo ang aming presentasyon. Dahil doon, nakuha niya ang pinakamataas na grado na kailangan niya para sa kanyang FIFI application. "Utang ko sa'yo ang pangarap ko, Clara," sabi niya bago kami maghiwalay ng landas. Pero dumating si Marco. Isang mabait at mahusay na arkitekto na ang tanging pangarap ay bumuo ng isang tahanan. Sa kanya ko natagpuan ang kapayapaan na hindi ko nahanap sa magulong mundo ko.
At nang isilang si Leo, ang aming anak, buong puso kong pinili sila. Tinalikuran ko ang aking karera. Hindi dahil sa tingin ko ay wala akong mararating, kundi dahil sa tingin ko, ang pagiging ina ang pinakamataas na posisyon na maaari kong abutin. Ang simple naming buhay ay naging paraiso ko. Ang bawat tawa ni Leo, ang bawat yakap ni Marco sa pag-uwi niya, iyon ang aking tagumpay. Ngunit ang paraisong ito ay may mga ahas. At ang mga ahas na ito ay ang mga magulang mismo ni Marco. Sa kanilang mga mata, ang pagpili ko ay hindi kabayanihan. Ito ay katamaran. Isang malaking pagkakamali. At sa loob ng 7 taon, siniguro nilang mararamdaman ko iyon sa bawat paghinga ko. Ang unang hapunan sa bahay nila ay parang isang job interview kung saan alam mo nang hindi ka matatanggap. Ang kanilang bahay sa isang exclusive subdivision ay sumisigaw ng yaman na hindi ko kinalakihan. Si Corazon, ang aking biyenan, ay tiningnan ako na parang isang exhibit sa museo. Si Ricardo, ang kanyang asawa, ay ngumiti sa akin pero hindi umabot sa kanyang mga mata. "Iha," sabi ni Corazon habang nilalapag ang kanyang kubyertos na gawa sa pilak. "Nabanggit ni Marco na magaling ka raw sa dati mong trabaho. Bakit mo naman binitawan ang ganoong oportunidad?" Gusto kong sabihin, dahil hindi lahat ng bagay sa mundo ay tungkol sa pera at posisyon, pero ngumiti lang ako. "Mas pinili ko po munang alagaan si Leo, tita. Minsan lang po sila bata." Tinaasan niya ako ng kilay. "Well, iba-iba siguro ang prioridad. Ang asawa ng pamangkin ko, si Attorney Villanueva, partner na sa law firm niya pero nakukuha pa ring mag-alaga ng kambal. Nasa diskarte lang daw yan." Doon nagsimula ang lason. Ang bawat salita niya ay isang paghahambing, isang paraan para ipamukha sa akin na hindi ako sapat. Sumingit si Ricardo na para bang nagbibigay ng payo. "Ang pag-aasawa ay parang negosyo, Clara. Kailangan may return on investment. Dapat parehong partner ay productive. Mahirap ang buhay kung iisa lang ang piloto ng eroplano." Ang hapunan na iyon ang nagtakda ng tono para sa mga susunod na taon. Para sa kanila, ako ang masamang investment ng kanilang anak. Ako ang angkla na humihila kay Marco pababa. Hindi sila naniniwala sa kaligayahan, naniniwala sila sa financial statements at social status. At sa kanilang ledger, ang halaga ko ay zero. Ang bawat pagbisita nila ay isang audit at palagi, sa kanilang mga mata, ako ay bagsak. Ang mga sumunod na taon ay parang dahan-dahang pagkalunod. Ang mga patutsada ay naging lingguhang sermon. "Clara, napansin ko lang, puro delata yata ang laman ng pantry ninyo," sasabihin ni Corazon habang binubuksan ang aming mga kabinet ng walang paalam. "Dapat fresh at organic ang pinapakain mo sa apo ko.
Baka maapektuhan ang pag-iisip niya. Sa pamilya namin, walang naging bobo. Gusto kong isagot na ang budget na ibinibigay ni Marco ay sapat lang, at inuuna ko ang bayarin sa kuryente at tubig. Pero ngumiti lang ako. "Sige po, tita. I'll take note of that." Minsan, nadatnan niya akong tinuturuan si Leo na magbisikleta sa labas. "Diyos ko, Clara. Bakit mo pinapabayaan ang kutis ng bata? Mangingitim yan. Sa halip na paglaruin mo sa labas, i-enroll mo sa French lessons o violin. Ang mga apo ng amiga ko, ganyan ang mga pinagkakaabalahan." Si Ricardo naman ay may ibang estilo. Tatawagan niya si Marco kapag nandyan ako. "Anak, kumusta ang benta ng mga proyekto ninyo? Narinig ko yung anak ni Congressman Lim, nakabili na naman ng bagong property. Ikaw, kailan ka ba mag-expand? Siguro kung may katulong ka sa pag-ipon, mas mabilis ang pag-asenso mo." Ang pinakamasakit ay noong sinubukan kong makipag-usap ng masinsinan kay Marco. Gabi iyon, pagkatapos ng isang nakakapagod na pagbisita nila. "Marco, hindi ko na kaya," sabi ko, umiiyak. "Araw-araw, ipinaparamdam nila sa akin na wala akong kwenta. Napabigat ako. Hindi mo man lang ako kayang ipagtanggol." Napabuntong hininga siya, iniiwasan ang aking mga mata. "Clara, alam mo namang hindi ganoon kadali. Sila ang tumulong sa atin para sa down payment ng bahay na to, malaki ang utang na loob ko sa kanila. Konting pasensya na lang. Hayaan mo na lang sila." Ang mga salitang iyon ang tumapos sa usapan. Hindi lang pala ako walang kwenta sa paningin nila. Pati pala ang bahay na tinitirhan namin, na itinuturing kong aming paraiso, ay isang paalala ng aking pagiging pasanin. Nakatali kami sa kanila. At ako, bilang asawa, ay kasama sa pagkakataling iyon. Doon ko naramdaman ang tunay na pag-iisa. Doon ko naintindihan na kung may magtatanggol sa akin, hindi iyon si Marco. Kailangang manggaling sa akin. At sa kaibuturan ng aking puso, isang maliit na apoy na matagal nang natutulog ang nagsimulang umapoy muli. Ang pagpaplano para sa 7th kaarawan ni Leo ang naging deklarasyon ng giyera. Ang plano ko, isang Jollibee party. Simple. Masaya. Pambata. Ang pangarap ng bawat 7 taong gulang na Pilipino. Nang marinig ito ni Corazon, halos himatayin siya sa pagtutol. "Jollibee? Are you insane, Clara? Ang apo ko, magdidiwang sa isang fast food chain kasama ang mga ordinaryong tao. Over the dead body." Sigaw niya sa telepono. "Gaganapin ang party sa bahay namin. End of discussion." At ganoon nga ang nangyari. Ang kaarawan ni Leo ay naging social event ng mga De Villa.
Sila ang kumuha ng event planner. Sila ang nagdikta ng tema, Old Hollywood Glamour, isang tema na walang kaalam-alam si Leo. Ang imbitasyon ay hindi naglalaman ng pangalan ko, tanging Mr. and Mrs. Ricardo de Villa request the pleasure of your company. Para akong naging utusan sa sariling party ng anak ko. Clara, e-follow up mo ang delivery ng French macarons. Clara, siguraduhin mong chilled ang champagne para sa mga bisita ni daddy mo. Clara, ang isusuot mo ay yung pinadala kong gown. Ayokong mapahiya sa mga amiga ko. Bago ang party, may ipinakita pa si Ricardo na listahan ng bisita. "Tingnan mo, Clara. Darating si Judge Pineda at baka sumunod si Congressman Velasco. This is a very important night for us, for Marco's career. So please, keep aside to look presentable. And maybe, don't talk too much. Just smile." Ang pakiusap na "just smile" ang nagtulak sa akin sa dulo. Ngumiti habang dinudurog nila ang pagkatao ko. Ngumiti habang ginagamit nila ang anak ko para sa kanilang social climbing. Gabi bago ang party, habang umiiyak ako ng tahimik sa banyo, binuksan ko ang aking phone at nakita ang mensahe mula kay Miguel. Nag-reply siya sa huling kamusta ko. "Clara, I'm in Manila for a few days. Biglaan. Baka pwede tayong magkape?" Nanginginig ang mga kamay ko habang nag-reply ako. Hindi kape ang inalok ko. "Miggy, bukas ang 7th birthday ng anak ko. Medyo engrande ang handaan sa bahay ng mga biyenan ko. Kung wala kang gagawin, sana makapunta ka. Gusto kong makita ka." Nag-reply siya kaagad. "Para sa'yo at sa inaanak ko. I will clear my schedule. I'll be there. Promise." Isang maliit na piraso ng pag-asa ang sumibol sa puso ko. Sa gitna ng mga buitre, magkakaroon ako ng isang agila. Isang kaalyado. Hindi ko sinabi sa kanila na darating siya. Para saan pa? Para sa kanila, isa lang siyang kaibigan. Isang nobody. Bahala na. Dumating ang araw ng party. Ang hardin ng mga De Villa ay parang eksena sa isang pelikula. Ang mga bisita ay naglalakad, may hawak na wine glass, nagpapalitan ng mga pekeng papuri. Si Leo, na nakasuot ng maliit na tuksedo na halatang hindi komportable, ay nakasunod lang sa kanyang lolo at lola, ipinakikilala na parang isang tropeo. "This is our grandson, Leo. The future CEO of De Villa Holdings." Ako naman, nasa isang sulok, tinitiyak na maayos ang lahat, ngumingiti kapag may tumitingin sa akin, pero sa loob ko ay sumisigaw na ako. Pakiramdam ko, dayuhan ako sa sarili kong buhay. At doon, sa gitna ng lahat, nangyari ang execution. Oras na para sa cake. Tinawag nila ako sa gitna. Habang kinakantahan si Leo, nakatayo sa tabi ko si Corazon, bumubulong sa akin.
Ngumiti ka naman, Clara. Para hindi halatang miserable ka sa buhay mo. Pagkatapos ng kanta, habang hawak ko ang kutsilyo, doon niya binitawan ang mga salitang parang pako na ibinaon sa aking kabaong. Sa harap ng kanyang mga amiga, sa harap ni Judge Pineda, sa harap ng lahat. "Sayang ang ganda mo, iha. Sana man lang may narating ka sa buhay para hindi ka lang palamuti dito sa bahay." Isang malaking biguan. Nabitawan ko ang kutsilyo. Ang kalansing nito sa sahig ay umalingawngaw sa aking pandinig. Ang lahat ay tumingin sa akin. Nakita ko ang awa, ang panghuhusga, ang chismis na nabubuo sa kanilang mga mata. Si Marco, nasa kabilang dulo, nakita niya ang nangyari, pero parang estatuwang hindi gumalaw. Nang akala ko ay iiyak na ako sa gitna ng lahat, isang tunog ang bumasag sa kahihiyan. Isang malakas at papalapit na ugong ng sirena. Hindi pulis. Iba ang tunog. Huminto ang lahat. Isang itim na van at dalawang itim na SUV na may mga kumikislap na ilaw ang huminto sa harap ng malaking gate. Mabilis na bumaba ang mga security personnel na nakabarong, sinisiguro ang lugar. Bumukas ang gate at pumasok ang isang makintab na itim na sasakyan na may plakang mababa ang numero at isang maliit na watawat ng Pilipinas sa unahan. Huminto ang sasakyan sa gitna ng driveway. Ang mga bulungan ay nagsimula. Mabilis na lumapit si Ricardo, inaayos ang kanyang coat, handang salubungin ang kung sino mang Diyos na bumaba mula sa langit. Isang aide na nakaunipormeng puti ang mabilis na bumaba at binuksan ang pinto sa likod. At mula doon, lumabas ang isang lalaki. Matangkad. Matikas. Nakasuot ng puting-puting gala uniform ng isang general. Ang apat na bituin sa kanyang balikat ay kumikinang. Ang mga medalya sa kanyang dibdib ay parang isang bahaghari ng katapangan. Ang hardin ay natahimik. Ang lahat, pati ang string quartet, ay napahinto. Siya si Miguel. Pero hindi na lang siya si Miggy, ang kaibigan ko sa kolehiyo. Siya na si General Miguel Reyes, isa sa mga pinakabata at pinakarespetadong general ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Nilagpasan niya si Ricardo na parang hangin. Nilagpasan niya ang mga humahangang bisita. Ang kanyang mga mata ay nakahanap sa akin sa gitna ng karamihan. At sa bawat hakbang niya palapit sa akin, nararamdaman ko ang pagbabalik ng lakas ko. Napatigil siya sa harap ko. Ang kanyang mukha ay seryoso habang tinitingnan ang aking mga mata na puno ng luha, pagkatapos ay sa aking mga nanginginig na kamay. Pagkatapos, isang maliit at pamilyar na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. "Clara," sabi niya, ang kanyang boses ay kalmado pero sapat na para marinig ng lahat. "Pasensya na, traffic. Muntik ko nang mamiss ang pinakamahalagang parte." Ibinigay niya sa kanyang aide ang kanyang formal na sombrero at lumingon kay Leo. "Happy birthday, champion."
Ninong Miggy has a gift for you." Bago pa man makalapit ang mga biyenan ko, na ngayon ay parang mga isdang kinapos sa hininga, itinuon ni Miguel ang kanyang atensyon sa kanila. Ang kanyang ngiti ay ganap ng naglaho. "Mr. and Mrs. De Villa," bati niya, ang kanyang tono ay formal at malamig. "General! Isang karangalan. Hindi namin alam," halos mabulol si Ricardo. Si Corazon naman ay pilit na ngumingiti, halatang kinakabahan. "Nandito ako bilang personal na bisita ni Clara," pagputol ni Miguel sa anumang sasabihin nila. "We go way back. In fact," lumingon siya sa mga nakikinig na bisita, "marami sa mga tagumpay ko, malaki ang utang na loob ko sa talino ng babaeng ito. She sees things people like me don't. She's a brilliant strategist." Ang bawat papuri niya ay parang dagitab na gumuguhit sa ere. Ramdam ko ang pagbabago ng tingin ng mga tao sa akin. Mula sa awa, ito ay naging pagtataka at ngayon paghanga. At pagkatapos, tumingin si Miguel ng diretso kay Corazon. Ang kanyang mga mata ay parang bakal. "Ma'am," sabi niya, ang boses ay mahinahon pero may bigat. "I apologize for eavesdropping, but my aide informed me arrived at a rather dramatic moment. I believe the word failure was used in reference to my friend." Namula si Corazon hanggang sa tenga. "Nako, General, nagbibiruan lang kami." "I see," sabi ni Miguel, hindi inaalis ang kanyang titig. "Let me offer different perspective, then. Mula sa aking propesyon, natutunan ko ang iba't ibang klase ng lakas. May lakas sa gera. May lakas sa politika. Pero ang pinakamahirap at pinakadakilang klase ng lakas ay ang pagpili na isakripisyo ang sariling tagumpay para sa pagbuo ng isang matatag na pamilya, ang pundasyon ng ating bansa. Humakbang siya palapit sa akin at marahang inilagay ang kamay sa aking balikat. Isang kilos ng proteksyon. Ang tawagin ang isang taong gumawa ng ganoong pagpili na biguan ay hindi lang isang insulto sa kanya. Isa itong insulto sa lahat ng ina na bumubuo sa ating lipunan. Ang tingin ninyo sa kanya ay isang palamuti. Ang tingin ko sa kanya ay isang pader, matatag at hindi magigiba. And frankly, tumingin siya sa paligid, sa lahat ng importanteng bisita, I would rather have one person with her integrity in a circle than 100 social climbers who measure worth of bank accounts. Ang huling pangungusap ay isang bombang sumabog sa gitna ng hardin. Katahimikan. Walang nangahas na magsalita. Ang mga importante at mayayaman na bisita ay dahan-dahang umiwas ng tingin mula sa mga De Villa, na para bang sila ay may nakakahawang sakit. Ang kahihiyan sa mukha ni Corazon at Ricardo ay hindi mapipinta. Sa isang iglap, ang kanilang pinagmamalaking social standing ay gumuho sa kanilang paanan.
At sa gilid ng aking paningin, nakita ko si Marco. Nakatitig sa akin, ang kanyang mukha ay puno ng pagsisisi, pagkamangha, at sa wakas, pag-unawa. Ang party ay natapos ng maaga. Ang mga bisita ay nag-alisan na parang may hinahabol, nag-iiwan ng mga paumanhin na halatang palusot lang. Ang dating masayang hardin ay naging isang sementeryo ng mga pangarap at pagpapanggap ng mga De Villa. Si Miguel ay nanatili hanggang sa huli, nakikipaglaro kay Leo na para bang isang normal na ninong lang siya. Bago siya umalis, niyakap niya ako. "Huwag mong hahayaang kalimutan kung sino ka, Clara." Hinding-hindi ko kinalimutan. Nang kami na lang ang natira, ang bigat ng katahimikan ay binalot kaming tatlo, ako, si Marco, at ang kanyang mga magulang. Sa kauna-unahang pagkakataon, si Marco ang nagsalita. "Ma, pa," sabi niya, ang kanyang boses ay matigas at puno ng galit na ngayon lang lumabas. "Tapos na. Tapos na ang pang-aapi ninyo kay Clara. Ang kahihiyan na dinanas ninyo ngayon, wala pa iyan sa kalahati ng kahihiyan at sakit na ipinadama ninyo sa asawa ko sa loob ng 7 taon. Kung hindi ninyo kayang igalang ang ina ng inyong apo, kung hindi ninyo kayang igalang ang babaeng mahal ko, kung gayon, hindi na ninyo kami kailangang makita pa." Walang nakasagot sa kanila. Ang kanilang kapangyarihan sa amin ay biglang naglaho. Mula sa araw na iyon, isang bagong mundo ang nagsimula para sa akin. Humingi ng tawad si Marco, isang tunay at taos-pusong paghingi ng tawad na tinanggap ko. Nangako siyang hindi na niya hahayaang may umapi sa akin, kahit pa ang sarili niyang mga magulang. At tinupad niya iyon. Ang mga biyenan ko. Tumatawag pa rin sila. Pero iba na ang tono. Puno na ng pilit na paggalang at takot. Ang dating reyna ay naging isang ordinaryong babae na natatakot na baka ang isang salita niya ay makarating sa tenga ng isang heneral. Habang pinagmamasdan ko ang aking sarili sa salamin, nakita ko ulit siya, ang babaeng puno ng pangarap, ang babaeng matapang. Hindi siya nawala. Natabunan lang siya. At minsan, kailangan lang talaga ng isang kaibigan para ipaalala sa iyo ang sarili mong halaga. Ang ganti ay hindi tungkol sa paghihiganti. Ito ay tungkol sa pagbawi ng kung ano ang sa iyo. At sa araw na iyon, nabawi ko ang aking dignidad, ang aking kapayapaan, at ang aking sarili. At iyon ang tagumpay na walang sinuman, kahit gaano pa sila kayaman o kapowerful, ang makakabawi mula sa akin.